Magandang buhay Pilipinas! Magandang magandang buhay mga ka-okay! Ito na naman tayo, tuloy-tuloy tayo sa ating challenge, sa ating ginagawa. At ito yung pang dalawampu't isang araw at hahanapin ko na lang yung pwedeng ayusin talaga dito sa lugar na to, yung mga sulok-sulok. Kailangan tapusin ko na para sa susunod na season ng ating challenge ay puro lupa na ang aasikasuhin ko. Ikukondisyon ko yung mga lupa for our gardening. Gardening. Okay? Kaya yun, samahan nyo ko sa, sa araw na ito, sa buong araw na ito na kailangan mayroon tayong ma-accomplish para hindi masayang ang oras. Okay? Ayan, let's go! Ayan, magsisimula na akong magtrabaho at uh, nagpalit ako ng damit. <laughs> Ito. Oh, galing sa baol kaya medyo amoy baol pa. <laughs> Ayan. So, protection. Napaka-importante nito.
Ayan, let's go. Ano ba ang unahin ko? Ayan, eto. Ah, uh, nakita nyo, di ba? Tinutubuan na naman agad ng mga damo, di ba? Kaya pag hindi mo tinanim agad, tutubuan agad ng mga damo. So, ah, uh, ito, ah, uh, lahat ng mga bato rito, mga kalat, ayusin ko. Kukunin ko lahat yung mga bato. Tapos itong mga, ito, itong mga basura dito ko, itong mga basura dito, kukunin ko rin. Ayan, para maayos na to. Ayan. Itong mga sulok, importante. Ayan. So, meron akong tinanim na kangkong dito, tumubo na. Ayan, no? Napakadaming bato. Kailangan ma-recover ko itong mga bato na to. Okay? So, pero bago yan, kailangan ayusin ko muna itong area na to. Ito, unahin ko. Ito yung mga, ang daming mga ano, kahoy-kahoy. Tatanggalin ko muna. Saka marami pang mga basura. Ayusin ko lang to. Okay, let's go, let's go, let's go. Dahil kahoy naman, nabubulok. Kaya, asan na ba yun? Kaya halo ko na lang dun sa aking uh, compost area. Ayan, ipipwesto ko muna kayo dito para makita nyo ako maigi. Ayan. Ayan. Ayan, makikita nyo na ba ako dyan? Kitang-kita. Okay, let's go, let's go.
Nakita nyo, tinakpan ko. Okay, okay na dito. Ngayon, bakit ko tinikpan? Ha? Ah, kung sinong unang, unang ah, magko-comment ng tamang sagot, meron sa aking premyo. Basta may premyo sa akin, promise, ha? Ayan, saka ko nasasabihin yung premyo kapag nahulaan nyo kung bakit ko tinakpan, okay? So, let's go! Ano naman ang mga ano naman ang susunod? Okay, samahan nyo ako sa susunod kong gagawin.
Next. Susunod kong gagawin ay, eto, lilinisin ko ng daming bato. Ayun. Ah, i-recover ko yung mga bato at iipon-ipunin ko yung mga bato doon. Ngayon, tanong, ano ang gagawin ko sa mga bato? Ah, hulaan nyo rin kung ano. <laughs> Abangan nyo at hulaan nyo kung ano, ah, mali. Hulaan nyo at abangan nyo ang gagawin ko sa mga bato dahil kung sino makahula kung anong gagawin ko sa mga bato, may premyo uli. Ayan ha, abangan nyo. Promise yan, may premyo. Sure yan. Okay? Sino unang-una magko-comment ng tamang sagot.
Ayan, babalik na naman ako sa aking pagtatrabaho after ng lunch ay konti pahinga. And then ito, balik na naman tayo. At uh, kanina, ayun, naayos ko itong lugar na to. Ayan, natanggal ko rin yung mga plastic dyan. So ngayon, ay uh, ano na susunod kong gagawin? Ayan, okay na. Kanina, maraming bato rito. Na-recover ko lahat yung mga bato. At ako'y may gagawin sa bato. At uh, yun nga, sabi ko, hulaan nyo dahil may premyo ang makahula kung anong gagawin ko sa bato. Ngayon, ah, uh, kasi isang problema ko ay meron akong mga uh, uh, mga net na sira. At uh, yun ay uh, mga ginamit ko pa nung unang-unang panahon pa, nung wala pang uh, uh, wala pang bubong itong uh, pinagpa-practice namin ng softball at baseball. At marami akong net na mga sira na, na pinagpalitan na ngayon. Anong, ito, hindi ko alam kung anong gagawin ko. Kaya napag-isipan ko na itong mga net na ito, ayan. Ayan, ayun pa yung net na yon. Ayan. Ay uh, balak ko na i ipaikot dito sa mga upuan na to para maging kulay green. At uh, medyo matakpan naman yung uh, pangit na itsura. Then, pero ito ay tatanimin ko rin ng uh, mga halaman. Ayun. So let's go at uh, samahan niyo ako sa aking uh, pagkakabit ng net. Dahil uh, sayang yung net, hindi ko alam kung saan ko ilalagay. Kaya gagawin ko, yun na nga lang. Ipapaikot ko na lang dito para mas uh, maging uh, magandang tingnan naman. Okay, let's go!
What's up, what's up? Ayan, ayan, ayan. Medyo maaga-aga tayong natapos ngayong araw dahil uh, uh, yung mga tira-tira na lang ng, ng ginawa ko. Ito, uh, yung net, dahil uh, hindi ko alam kung saan ko itatapon, sayang naman. Ayan, kaya ang ginawa ko, ayan, pinaikot ko na lang dito sa uh, mga in-arrange ko na chairs. Ayan, iikot ko, ikot tayo. Ayan, nakikita nyo ba? Ayan. So, yan yung ating natapos ngayon. At uh, lahat ng mga sulok. Ayan, oh. Ayan, nakita nyo, malinis na rito. Malinis na, di ba? Wala na yung mga bato, tsaka mga uh, damo-damo pa na nandito. Ayan, clear na siya. Uh, pati mga butas, okay na rin. Ayan. Ito yung area na unang-una kong inayos kanina. Ayan. So, eto. At uh, papakita ko uli sa inyo yung ano, yung kayamanan na nakita ko. Ayan. Kayo na maghusga kung ano yan. <laughs> Okay. So, ayun po. Uh, that's all for today. Yun ang ating uh, na-accomplish ngayong araw. At, at uh, I'm happy, hindi na sayang yung ano, yung uh, pang dalawampu't isang araw, meron tayong na-accomplish at natapos yung ating first season sa challenge na yun. So twenty-one days, naayos ko yung bangko, naalis ko yung mga bara, ha? Uh, nai-arrange ko yung mga kahoy doon sa area na yon. At uh, lahat ng mga damo, naging okay. Ayan, yung damo sa area na to, ayan na, wala nang damo. Na, nakuha ko, na-recover ko na yung mga lupa. Dito rin, nawala na rin yung damo rito. Na-recover ko na yung mga lupa. Ayan ang mga lupa. So, ang dami-dami kong nakuha ng lupa. At ngayon, ang haharapin ko ay ang pagtatanim. Pupunta na tayo sa gardening at ikukondisyon natin ang mga lupang yan para mas malusog at uh, mas healthy ang ating mga uh, itatanim dyan. Ayun, let's go! Ayun, salamat po sa twenty-one days na sinamahan nyo ko sa aking pagtatrabaho at grabe, and sobrang dami kong natutunan na yon. At ngayon, panibagong yugto, uh, another season, at yun yung gardening at, at inaasahan ko na muli nyo akong sasamahan. Ayun, kung meron po mga bago dyan, ay huwag nyo naman kalimutan bago kayo umalis na mag-subscribe and click the notification bell para updated kayo sa mga susunod na video dahil marami pa. Ayun, ayun. Maraming salamat po sa aking mga ka-okay. Thank you very much sa lahat ng inyong suporta. At uh, sana ay maging kasama ko, maging kasama ko kayo sa aking tagumpay. At bago makalimutan, kanina ay uh, yan, nakita nyo, wala na yung mga tubig dahil yung aking kumparing uh, si Sir Danny Bardalosa ay naay- inayos din namin yung mga ba, mga tagas dito at uh, yun ay isang napakagandang accomplishment kasi hindi masasayang ang mga tubig. Ayun po, ayun. Ayun, muli ako nagpapasalamat sa inyong pagsama sa akin at maraming maraming salamat talaga sa inyong suporta. Mabuhay kayong lahat. God bless you all. Bye-bye.